Dahil sa pagbebenta ng ilegal na droga. May report si Leslie Dimaano.
Bandang alas kwatro trenta ng hapon nang madakip ng Tiaong Municipal Police Station ng isang suspect sa pagbebenta ng ilegal na droga. Ang naturang buy-bust operation ay naganap sa Sitio Calle onse, Barangay Lumingon, Tiaong, Quezon. Nasa zero point zero eight grams na shabu ang nakuha sa suspect na may street value one thousand six hundred thirty-two. Isang operatiba naman ang aktual na bumili sa suspect sa halagang five hundred peso bill na ginamit bilang buy-bust mark money na siyang daan ng pagkadakip ng suspect. Sa paghahalugog naman ng mga operatiba, nakuha pa ang four pieces heat sealed transparent plastic sachet ng shabu na may timbang na one point two two grams at nagkakahalaga ng twenty-four thousand eight hundred eighty-eight pesos. Naharap ngayon ang naturang suspect sa kasong paglabag sa R A nine one six five na ngayon ay nasa kamay na ng mga operatiba. Ako, si Leslie Ann Dimaano para sa Radyo Agila, matatag, matapang, matapat.